So what's up, mga kakwela? Welcome ulit sa aking YouTube channel at ito na yung sinasabi ko sa inyo nung nakaraan na umuulan ng alikabok. Ito na ang kasunod niya, mga kakwela. Ulan. Sarap. Kanina umulan ng malakas, mga kakwela, pero hindi ako nakapag-video kasi ang lakas ng kulog at kidlat. So ngayon umuulan ulit pero mahina lang. Kaya video-video muna ako saglit. <laughs> Pakita ko lang sa inyo anong nangyari. Yan, naririnig nyo, mga kakwela, kumukulog. At pakita ko sa inyo, mga kakwela, anong nangyari dito sa kabilang garahe. Ito. Kaya mga kakwela, binaha dito kasi. <laughs> Yan. Resulta ng umulan. Yung malakas na hangin nung nakaraang araw na may kasamang alikabok. Ito na yung ano, kasunod. Sabi ko nga sa inyo, pagkatapos nun ay ulan ang kasunod. Madumi. Grabe na naman ang linisin ni Cuela TV. Okay lang yan, kasama sa trabaho yan, mga kakwela. Kasama sa trabaho natin yung dumi na yan. Kasi kung wala yung dumi na yan, mga kakwela, sigurado si Kakwela walang trabaho. Ay, salamat umulan. Kaya lang talagang mahirap. Mahirap na masarap din naman. Kasi kung wala yung mga dumi na yan, mga kakwela, wala akong trabaho. Kaya titiisin ko yan hanggang matupad yung aking maliit na pangarap. <laughs> Kumukulog pa. So, mamimitas ako ng bulaklak. Ay, mga bulaklak, mga kakwela. Kailangan ko na ulit patayin kasi kumukulog. Kumukulog. Delikado ang aking cellphone. Bye-bye muna, mga kakwela. Don't forget to like, share, and subscribe.